Kakain ng mga person. <laughs> Ang pagkain ng mga person, <laughs> pagkain ng kambing. <laughs>
Sa atin.
Yan. Ang mga pagkain ng person.
Sobra naman.
Yan. Kain na na. Tanghalian, pansit. Sarap. Tsaka kain tayo dito.
Yung isang pa.
Papa-aircon, yan. Pagkain ng mga person. <laughs> Gulay na hindi maintindihan. Ay, ang sarap. Bacha, ano ba to? Diyos ko, Mariosep. Ipil-ipil, baka gusto nyo. Yan. Sarap ng mga pagkain ng person. <laughs>
Kumain ka rin. Kumakain
Ah, kumakain ako nito. Yung parang ano to ng ano.
Kaan tare? Alam mo ba sa Reels pala, may yung Meta palaging nag kahit 0.0 lang.
Si Meta?
Ngayon 85 pesos na yung ano ko eh.
Wow, sana all.
<laughs> At least, pero kinunin ko na sa ano, sa bangko.
Wow.
Sa bank para.
Hindi kasi ano ka na, monetize ka na.
Oo.
Ah, wala kasi ko. Ang mga ano ko dyan, ano lang. Mga person ko dyan, ano lang.
Iba yung lasa.
Kainin, hindi masarap ko.
<laughs>
Ito lang ang nakakain ko dyan. Pero mga ipil-ipil. Ito mga cucumber.
Kanina lang.
Diyos ko, Mariosep, dito kinakain itong sigarilyas na hilaw. Marion.
Ganun na.
Sigarilyas na tsaka ipil-ipil. Diyos ko, Mariosep.
Panira man ako. Oo. Ay, ang sus. Wala tayong
Dito na lang. Wala man tayong mga lagayan.
Kanino? Kusugan mo kaon sa mua. Pilipil.
<laughs> Nyawa.
Bata, bitokon daw sa amin yung bulate.
Yan. Oo, yung pang ano, tsaka yung sigarilyas. Diyos ko, Mariosep, yung sigarilyas na to.
Uy, Diyos ko, karon mo kaon balik ani.
<laughs> Ay, ang pait niyan.
Ha?
Pait.
Kailan pa sa atong dahon.
Baka mabugrit ka niyan.
Eh, ito kinakain namin nung bata pa kami.
Pangpurga. Ito ay ano, maanghang, tingnan natin.
Kaon ta kay muli ang Pinas ay. Ato.
Diyos ko. Ang teacher, ano, pag lunch, surtihan.
Ano to?
Sigarilyas. Surtihan kung masarap ang pagkain.
Ano masarap yan?
Ito masarap maanghang.
Malas-malas kapag nauubusan ng pagkain. Naka-live ka?
Hindi. Ikaw?
Hindi.
Video lang.
Para edit-edit kapag ma-edit. Pag hindi i-edit, di ayos. Kakain ng person.
Mm.
Ito gata. Gata na manghang.
Gata.
Ito, tinapa na ano.
Mm.
Ito yung super anghang. Ito si Tamis.
Ang tawag nito?
Tamis.
Ang mo sa kanya?
Kanjin.
Kanjin?
Kanjin.
Lahat ito kanjin?
Ito ang khanom jeen. Ito ang mga
Kanding eh. <laughs> Kaya pala kanjing, kanding.
pangkanding. Kasi mga dahon-dahon. Yan. Lagyan natin ng karne. May karne ang person. May karne. Yung isang person nandun pa nagpapa-aircon.
Tahimik na. <laughs> Ito daw.